Sa larangan ng infrastructure at road development, masayang inanunsyo ng provincial government ng Maguindanao del Sur na bukas na ang Talayan-South Upi Road. Malaki umano ang maitutulong ng pagbubukas ng bagong daan, hindi lamang sa ekonomiya, kundi maging sa mga motorista.
Eh, hindi lang bubuksan, kung hindi nabuksan na, yung connectivity ng Talayan to South Upi. Hindi lang connectivity ng dalawang munisipyo, kung hindi connectivity ng dalawang probinsya. From Talayan, traversing South Upi, connecting to Sultan Kudarat Province. Ang makakabenepisyo nito is yung mga kababayan natin na nandito sa South Upi. At saka yung mga commuter na medyo nalalayuan from Sultan Kudarat, iikot pa ng Cotabato City para makarating sa provincial capital. So dito, palagay ko, baka mga 40% ng time travel nila mababawas.